nananakit yung zero waste. Tapos ngayon, may gana ka pang Re-election, ang kapal naman mukha mo, pare, at chairman. Huwag ka na, huwag ka, ka na tumakbo. Kasi hindi ka dapat dapat maging chairman, honest. Honest, hindi ko sa minamalit yung pagkatao mo, minamalit ko yung klase ng servisyo na binibigay mo sa iyong mga constituent. Ikaw din, ang lakas din mang lait. Ang lakas makapang husuga yung akala mong ikaw ng pinakamagaling at tama. Di ba? Po, Sir Arthur Padilla, pwedeng pakituloy. Eh. Nay, um, uh, magandang umaga po, Nay. Apo, uh, Chairman, yun po kasi gusto kong tanungin yung barangay captain eh. Pwede po bang tumalun na doon? Apo, nakapanumpa na naman si Kapitan. Kapitan, ready ko kayo sumagot? Lapit-lapit uh, po tayo sa mikropono at pakipindot po yan hanggang tumilaw yung pula. Salamat po. Sa sabi, Chairman, sabi kanina ni Kapitan, hindi daw humingi ng tulong sa kanya pero nagpunta sa... Ano kaya ang ibig sabihin ni Chairman doon? Chairman, ano ibig sabihin mo doon? Uh, magandang umaga po ulit. Si Nanay LB po, yan po ay nag, dumat, nadatngan ko po sa barangay po kasi po kami po nung panahon na yun, nag po at panahon ng COVID. Nadatngan ko po siya na magutim, at mm, talaga pong nakakaawa pong tingnan. So ang una ko pong ano po doon sa tanod kong babae, sabi ko, palinisan palini po at palitan ng damit. Dahil hindi ko po kilala siya. Yun po ang aming pagkakaano po kay Nanay LB. Tapos... Po, na nakita nyo na na meron po siyang mga sugat, mga gano'n? Uh, wala naman po ako nakita. Basta po siya madungis ko, Yun po ang, ang akala ko po ay naligaw na taong grasa. So yung pong utos ko sa tanod po ay linisan po si Nanay LB. Tapos hindi pa po siya, nag, sinasabi ko pa pong gano'n, dumating na po yung amo niya. Na si Mr. Ruiz. Dumating yung amo niya o tinawagan mo yung amo niya? Hindi po sir. Hindi po Dito ko... sa salaysay ni Aling Elvi, tinawag. I'm sorry, Senator Padilla. Dito sa salaysay nung ni Aling Elvi, tinawagan mo yung amo niya na si Jerry Ruiz. Hindi ko po At po, sinumbong mo, Na nandun si, si Aling Elvi sa Barangay Hall? Hindi ko po, po sinumbong yung senador. Wala pong pagsusumbong. Marami po doon pong mga tao na kasama ko po na kami po naka-duty sa barangay. Ano malaman ng amo na nandun yung kasambay? Ano po yun? Nag-iikot po kami. Tamang pagdating po namin sa barangay hall po, naandun po si Nana LB. Uh, Senator Padilla. Senator Padilla, siguro ang tanong ni Senator Padilla, ano yung naging hakbangin mo bilang kapitan? Tinala mo ba sa ospital? Pina-check up mo ba sa municipal health officer? Kasi COVID noon, alert lahat ng mga doktor natin, mga nurses. ba? Diba? Yung sila yung mga frontliner. Ah... Uh, okay. May paningin na ba siya noon o bulag na? Ano hong tulong Hindi natin na kasi po sa mga ni Senator Estrada, yung kasambahay, lo, register lahat yung mga kasambahay sa Barangay Hall? Wala pong naka... Mr. Chair, pwede natin kasatanungin si Ma'am LV. Ma'am LV... Sasagutin mo pa yan, ha? Ma'am uh, so, LV, sa uh, sabi niyo po na pumunta kayo sa barangay at nagsumbong, tama? Opo, totoo po yun. Sino pong sinumbungan niyo? Mga kasama niya po doon, tapos nandun po siya doon sa loob ng City Hall. Nasa na siya... Sinabi niya po na sinasaktang kayo, kaya kayo nandun sa barangay? E, opo, sabi ko po, ipakicheck pa, e, po yung gamit ko dahil aalis na po ako doon, nakatakas nga po ako doon nga po ako pumunta sa kanya. Okay, so nakatakas kayo, sinabi niya sa kanya nakatakas ka, daladal mo yung gamit mo at sinabi niyo rin sa kanya na sinasaktang ka ng amo mo, tama? Opo, sabi ko po, paki-check yung gamit ko, baka po sabi ng amo ko. Nagnakaw. Na nagnakaw ulit ako. Tama. Okay. Tapos napakasinungaling mong tao ka, sarap mong Alam mo napakasinungaling mo. Gusto mo ilay detecto test ka namin, payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa ilay detector test, kukulong ka agad namin diyan sa baba. Yun naman po, so we might good. Paki-bukas yung mic. Ah, uh, yun naman po sir. Alam mo ba naman magsisinungaling to si Ma'am LV? Anong reason para siya magsinungaling? Hindi ka may dahilan ka para magsinungaling kasi tumahan ka sa amo tapos for all we know, baka bayad ka sa amo, baka sinuhulang ka ng amo. Ay, yun po, sir. There's no reason why she would be lying here. Alam mo, Chairman, kung nasa matinong pag-iisip ka, kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pacheck siya sa doktor, tawagan mo si HR, tawagan mo PNP, sabihin na meron dito, uh, mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo ay sinasaktan siya, etc. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinorender mo sa uli sa amo. Napaka hindi walang, po, napaka po. walang yamo. Sir, hindi, excuse po, sir. Hindi, po, hindi ko po, po sinorender po yan. At lalong hindi po ako tumawag sa amo niya. Eh kasi ang nangyari, naibalik siya uli sa amo niya. Kasi kung ganong sitwasyon, kung sa akin yung kuha ko si Barangay Chairman, may dumating sa akin kasambahay, kaawa-awa yung sitwasyon, madumi, sabi mo parang taong grasa, ipapacheck ko muna sa hospital, hindi ko muna payagan na sumama sa amo. At pagkatapos, tatawagan ko yung police, CHR, si kung sino-sino pa mga otoridad, DSWD, para sama-sama mag-imbestiga, social worker. Ang ginawa mo, pinayagan mo makabalik ulit sa kanyang amo. Hindi naman po sir, ganun ang nangyari talaga po sir. Marami po akong kasamahan doon sa barangay. Yeah, Marami ang kasama sa barangay, pero, pero you call the shots because ikaw ang pinakamataas, ikaw ang chairman, ikaw ang sinusunod na mga kasamahan mo. Ang una ko nga pong hakbang sir, akin pong pinalilinisan sir. Hindi po yung totoo. Pero sinabi na nga ng kasambahay yung kanyang sitwasyon na siya ay naglayas, na meron siyang dalang mga gamit, tiningnan yung gamit, baka mamaya sabihin na nagnakaw ako. You didn't do that, right? Hindi po, wala pong nasabi si Nanay Elvis sa totoong buhay po. Sa totoong buhay, bakit siya magsinungaling? Ay, bakit siya pumunta sa barangay? Ibig mo sabihin pumunta sa barangay naligaw lang? Basta na pumunta sa barangay dahil namamasyal? Hindi nga po namin. Anong reason ba siya pumunta sa barangay? There should be a reason bakit yung isang tao pupunta sa barangay. Ikaw, alam mo naman dahilan kung bakit ang isang tao pupunta sa barangay, di ba? Bigin okay. mo reason. Okay, masalita ka. Anong dahilan bakit ikunyari ikaw, ako si chairman, bakit ka pupunta sa barangay? Ang ano ko nga... Hindi, pakisagot lang. Bakit ka pupunta sa barangay? Kung ako si chairman tapos ikaw yung kai ko. Alam ko po may kailangan po pero po hindi Exactly. Kaya ka pupunta sa barangay dahil meron kang kailangan, meron kang isusumbong. Therefore, tama 'tong sinasabi ni Ma'am Melby, kaya siya pumunta sa barangay dahil meron siyang kailangan at 'yung kailangan ay, yun ay tulong mo. Sir, hindi naman po talaga ganoon ang totoong nangyari. 'Yun po talaga 'yung nangyari. No, kasi sabi mo na sa akin eh, pupunta ka sa barangay ko ikaw si si uh, ordinary citizen at ako si chairman, pupunta ka sa barangay. Galing na sa bibig mo eh. Na pupunta ka sa barangay, ang isang tao pupunta sa barangay dahil may kailangan. May kailangan siya. Kaya lang, hindi, hindi mo inasikaso yung pangangailangan niya. Hindi mo siya pinagsilbihan. Inasikaso ko po, sir. Ang una ko nga pong hakbang, pinalilinisan ko po dahil po panahon ng pandemic. Hindi... Kaya lang, matapos mo siya palinisan, sana pina-doktor mo. Hindi Sana tinawagan mo yung DSWD, tinawagan mo yung CHR, tinawagan mo yung PNP. Sir, sana po makapagsalita din muna po ako, sir. Mayagang ka, Kapitan. Mayagang ka magsalita. Pero, um, uh, the permission of Senator Tulpo. Kung ako, kung ako dito kayo sa committee, sampahan ka dapat ng kaso. Sir, election of duty. Ayun po naman, sir, ay nasikaso po namin. Hindi pa nga po siya nakakapagsalita. Dumating na po yung kanyang amo. At sinabi po niya na sinusundan niya at mm, nakaalis po sa kanilang tindahan. Sinabi, hey, mas talo nung dumating yung kanyang amo, mas talo ka dapat magtakas. Saan? Sinabi mo, sandali lang. Hindi mo ba sila pinag-uusap? Wala naman pong naging reaksyon si Nanang LB. Sumama po naman siya ng usas sa, sa amo niya eh. Um, manang LB, nung kayo po ay pumunta kay Kapitan, uh, par, uh, dalawang mata niyo po ay bulag na o nakakakita pa kayo ng huh? kalahate. Isang mata ko po yung kanan. Ang, po, ang kanan po ay nakakita pa. Opo. So nakaharap niyo po si Kapitan? Opo, narinig ko po yung sabi niya ko sa amo kong lalaki. Oh, Sir Jerry, na parang nandito nandito yung sampang sang sambahay mo nandito. nandito. Tinawagan, tinawagan o no magkaharap. Hindi tina, para po tinawagan kakausap. Wala po. <laughs> Kinausap sa telepono. Opo. Yung Jerry yung amo mo. Opo. Oo. Uh -huh. So, hindi totoo yung sinasabi ni Kapitan na kasunod mo na yung amo mo? Hindi po. So, Kapitan? Uh, Sandali, uh, Mr. Chair. Aling LV, ituro mo nga rito kung sino yung Kapitan na kausap niyo. Hindi po makikita Di po. Hindi niyo makikita? Dalala po ang boses. Dalala ko po yung boses. Bo, uh, Nabobosesan nabo ninyo? Opo. O, hindi mong ilarawan ang physical condition. At, diba, magbalik? Hindi, naririnig ko yung tanong ng iyong abugado. Sa natatandaan mo... Uh, uh, yung ang itsura ng kapitan na nakita mo no, kahit yung isang mata ka. Mataba po siya ng kaunti at yung matangkad-tangkad. Tangkad? Matangkad. Tumayo ka nga kung matangkad ka. Mataba? Hmm. So ba ano nga? Mataba. Ano ba ay ko LB? Mali, mababa ka, kaya tingin mo siguro matangkad yung kaharap mo. O okay. nakaupo ka. O 5 po ang height ko. Malit lang po ako. Taon na, ilang taon mo na... Kailan nangyari yung pagpunta mo sa Barangay Hall? Noong pong nakatakas po ako noong 2021. 2021? 2020, 2020 o 2021? 2021. 2021 nakatakas ka. COVID pa noon, lockdown pa noon. Opo. Nakatakas... Kumakas ka kasi ayaw mo na doon sa amo mo. Opo. Dumire bakit ka sa Kapitan Dumiretso? Yung pong sabi ng, yung nasa rubungan ko po, yung kasi, yung nagtitinda po ng lomi doon, kasi kagawad po yun, hindi ko lang... O kilala lalaki kagawad po doon. Pupunta ka sa barangay hall para ano gay magreklamo, isubo. Opo, sabi po nung kagawad doon, o LB, pumunta ka muna sa barangay i-report mo 'yan dahil nakatakas ka at pa-check mo yung gamit mo. Tapos nung nakaharap mo si kapitan at narinig mo nag-usap sila, pinauwi ka ni kapitan o sinundo ka ng amo mo? Sinundo po ako ng amo ko lalaki. Sumama ka. E, opo. Eh, sabi, ihatid daw po ako sa Sakaya ng papuntang Mindoro. Uuwi ka na sana, pinapauwi ka. Hindi ka hinatid. Hindi po, dinala po ako sa tindahan ulit. Kinulong ka? Opo, yun. Buhat nung pong galing ako sa barangay, hindi na po ako pinapalabas. Doon na lang po ako daw ako hindi sa... Hindi mo na nakausap si Kapitan? Hindi na po. Ito ngayon, na, nabubusesan mo naman? Opo. Siya yung Kapitan? Opo. Ano mo, sasabi mo kay Kapitan, nagkaharap, nagkausap ba kayo ni Kapitan noon? Ibisi po siya sa kausap. Hindi niya po ako inintindi. Hindi ka inintindi. Opo, busy po sa kausap sa cellphone. Eh, sino nag-check nung gamit mo na sinabing che checkan? Wala po. Ayun, walang... Sabi niya, ipalilinis ka raw kasi maangos ka noon. Pinalinis, basta lang po, pinaupo lang po ako dun sa may parang school ng kindergarten. Hindi, hindi ka binigyan ng face towel, pampunas, t-shirt. Hindi po. Ah, hindi ka pinaghilamos. Hindi po. Langga ng maliit, wala. Wala po, wala po. Kapitan, wala daw paglilinis. Mr. Chair, paano nga po siya malilinisan po? po lang na, naman po niya na sinasabihan ko pa lang po yung aming barangay tanod na babae. Dumating na nga po si Mr. Ruiz. Kinawagan mo raw? Hindi po, wala po akong pangyari. tumawag po na na Paano kay... niya nalaman? Paano nalaman ni Mr. Ruiz na doon si Aling Elvis sa uh, Barangay Hall? Sinusundan na daw po yung pala ng kanyang amo at nakatakas na daw po. Ab Ay, paano nga malalaman ni Ruiz, yung pamilya Ruiz, na nasa Barangay Hall? Pwede naman siya uh, ibang pinuntahan? Sinusunda na daw po yan ng amo niya. kay. Nang... ilang minuto? Nung pagdating ni Ma'am Elby at sa kapagdating ng amo, ilang minuto pagitan? Siguro po, wala pa po tatlong minuto, sir. Oh, so, ibig sabihin, hindi sinusunda, may tumawag. Ay... At sa pa, of all places sa barangay, bakit sa Barangay Hall pa siya pupunta? <laughs> Pwede naman siya pumunta sa ibang tindahan, pwede siya pumunta sa kanto kung saan sampang pwedeng tambayan niya o sa paradahan ng tricycle kasi tumakas nga, di ba? Bakit hindi pumunta sa paradahan ng tricycle, paradahan ng jeep? Bakit sa barangay pumunta? Kasi tinawagan mo, uwas ka talaga. Hindi ko po yung tinawagan, Ms. Ayan, Senator. Hindi, kahit hindi nga, di ba? Logic lang to. Logic lang. Ang isang kasambay na tumakas, hindi usually pupunta sa barangay hall. Okay? Ang isipin ng mga amo na tumakas ang kasambay, pupunta yan sa sasakayan ng tricycle, sakayan ng habal-habal, -habal, sakayan ng jeep, o bus. Doon pupunta. Doon dapat unang pinuntaan. Hindi. Agad-agad pumunta sa barangay kasi may tumawag at ikaw yon. Hindi po ako tumawag, Mr. Senator. Nagtaka na lang kayo. Magkakaharap kayo dito. nandoon ka po pala. Yun po ang katotohanan, Mr. Chair. Talaga pong ang alam namin na kauwi na Kaya po, wala naman pong dumadating sa barangay na para magreklamo po na may bugbugang nangyayari po doon sa kanilang tahanan. Yan na nga, magre-reklamo si siguro. Eh. So, baka registrado pa, nag-rehistro pa to, magboboto pa sa eleksyon ng barangay ito. Na ngayong, ngayong ano, September, October, uh, Senator Tulpo. Okay. Kung ikaw, si Ma'am LV. Hindi, wag na sagutin mo na sa akin. U ulitin ko. ang lakas ng power ng Senator. Ang lakas atama, talaga. Then, kung makapanlain akala mo kung sing malinis sa barangay, anong unang unang lalapasan ko Ewan ko sa, sa senador na to Parang exactly hindi na to tama tong mga ginagawa niyo natin kinokontrol mo ngayon stupido hindi pa po nakakapagsalita Ewan ko. po si Nana Elbi wala po yan dumating po ako ang una ko hindi ikaw na mismo nagsabi ang una mong gagawin kung ikaw si sa sitwasyon ni Ma'am Elbi ay magreklamo galing na sa bibig mo eh And that's exactly what she did pero hindi mo pinakinggan dahil tinawagan mong amo, tumutugma na kasi sinasabi ng Ma'am LB. Napakasinungaling. Ang sarap i-contempt ito, hindi, po, Mr. Chair. Hindi ko po tinawagan, Mr. Kasi it or... defies logic. Lahat na sinasabi, sinasabi niya, it logic. Ikaw na mismo nagsabi na ang unang gagawin ng isang tao na nagtad na, ng pang-abuso at nagkaroon ng pagkakataon, yun na yung, umaga, nandun na siya, protektado na siya ng barangay sa akala niya, okay na siya, kaya magsusumbong siya. Yun ang sinabi mo, di ba? Magreklamo. O sabi mo, umupo lang siya doon at wala siya sinabi. And, and she had three minutes. Sabi mo, kung totoo sabi mo, three minutes, dumating amo. Oh, um, sabihin natin, siguro ipapalusot mo, eh nandun yung amo, natakot lang siguro siya. Pero she had three minutes na nandun nakaupo lang, wala siyang sinabi, imposible, nandun siya. Tama sinasabi niya, nagsusumbong siya kung ano nang pinagsasabi niya, hindi niyo pinakinggan. And I'll tell you, isa sa mga nasibak, dapat ikaw masibak ka rin eh. Pun Nandito rin si uh, uh, police officer uh, Di ba, Nasibak ka? Na-transfer, sir, ng lugar, sir. O, oh, gano'n na. Na-transfer na ka, nasibak ka. Yes, kasi, Your Honor. Kasi nireklamo ka at nakita, may probable cause, yung reklamo ni Ma'am uh, LV, kaya ka na-transfer. Tama? O, oh, gano'n ka rin. Kaya lang ikaw, hindi ko da dapat matransfer, dapat ikaw ay makulong o masibak sa servisyo. In, in your case, inireklamo ka dahil kinampihan mo yung amo at binantaan mo pa si Ma'am LV. Ito yung sabi sa reklamo, binantaan mo. Na uh, wag nang mag-report, i-report yung mga employer kung hindi ay siya'y makukulong at mapatay. Your Honor, personally po, hindi ko po nakakausap si LB po, Your Honor. Anyway, mamaya ka na. Ito yung chairman talaga kasi kung hindi ka naging pabaya sa tungkulin mo, hindi na sana dadagdagan yung kalbaryo at impyerno na niranas nito. Naging pabaya ka talaga, Mr. Chair. I mean, Mr. Barangay Chairman. Totoo yan. Galing na mismo sa'yo, corner ka na eh. Magreklamo ka, yun ang unang mong gagawin pagdating na pagdating mo sa barangay. Yun ang ginawa niya. Mr. Senator, hindi nga po siya po nagre mo pa. Hindi pa po, po siya umiimik po, uh, Mr. Chair. Yan po ay talagang nakaupo. Ang una ko pong hakba, sabi ko po, sumatan, palinisan po. Kasi nga po, madungis po. Hindi ko naman po kilala si Atelby. Hindi ko po kilala katulong niya ng Sherman. mga Ruiz. Salamat po, Chairman. Sundan ko lang po yung uh, tanong ni Senator si Rafi. Kasi dapat automatic 'yung chairman eh pag may dalawang partido doon sa harap mo. Kakausapin mo pareho, 'di ba? 'Di ba eh, eh, bakit naman ang pinakinggan mo lang 'yung amo lang, hindi mo kinausap 'yung isa, 'di ba? Automatic 'yun, pakikinggan mo 'yung dalawang partido. Kasi ya po Mr. Senator, wala naman maganda naman po yung dating ni Mr. Ruiz, wala naman pong pang-anong pinwersa si Nanay LB na tumay, tuma na nga. Eh, hindi nga po namin alam sir na may ganun nangyayari kay Nanay LB. Kasi Di ba sinabi na, ka mo nung amo na tumakas. Tumakas nga daw po kasi ang sabi niya, kaiba na yung ginagawa niya sa tindahan. Wala na daw pong paraan. Kaya nga pinakinggan mo yung amo pero hindi mo pinakinggan si Nanay eh, hindi na nga po nagsalita. Sumama na rin po siya kay Mr. Ruiz, eh. eh. dapat tinatanong mo, di ba? Di ba tinanong mo dapat? Di ba, automatic yon pagka sa barangay, tatanungin mo yung dalawang partido. Di ba? Di ba, ano po yan? Yan ang SOP? Ay, yun po lang, sir, talaga naging pangyayari po sa barangay. Di, okay, parang sinasabi mong hindi mo ginawa yung trabaho mo. Eh, ginawa ko po, sir. Dahil... Hindi, hindi, eh, mo mo kinausap. Di ba ang trabaho ng chairman, pakinggan mo yung dalawang partido? Ay eh, wala nga po sinasabi si Nanay LB. Hindi mo nga tinanong. Tinanong mo ba? Tinatanong po namin, hindi po siya... Tinatanong mo si Nanay? Hindi po na, Imik. Nay, tinanong, nay, tinanong ka ba, tinanong ni chairman? Tinanong kayo, nun kayo. So, hindi po. Ano lang? Basta lang po, sabi ko, ako pong nagsalita, sabi ko, chairman, paki-check po yung gamit ko. Baka po, sabi nila, nagnakaw po ako doon. Nagsalita ka po, Nay. Opo. Oh. Sir, man, nagsalita. Madami po kami doon, Senator, kaya po alam po ng lahat na may na hindi po nag-naimik po si Nanay LB. Bakit pa siya tumakas? Kung hindi naman siya iipik, iimik, nandun na siya. Hindi nga po namin, Sir, alam na yan ay katulong ni Sir Jerry. Ang pag pagkakikita ko po sa kanya, akala ko po yung naligaw na taong grasa. Kasi nga po si Nanay LB, talagang medyo madumi yung kanyang ano, sa katawan po. Kasi, alam mo na nga na hindi na nga siya taong grasa dahil dumating na nga yung amo eh, di ba? Dumating na nga eh. Ang ano dito, chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi, tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh, yun ang una mo dapat ginawa, chairman. Huwag mo akong ganun-ganun na sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin. Kaya, Senator Estrada, gano'n ako nakatalog, kapitan? Ah, uh, isang uh, first term po ngayon, sir. Ah, uh, so tatakbo ka. Susunod. May plano pa po. Ha? Ano na? Tatakbo. Huwag niyo iboto to. Hindi ka naman nanalo. May plano kang tumakbo ulit. Meron po. Okay. Bakit? Alo ko na. Bakit ang tawag mo kay Jerry, sir? Ay, yun lang po ang tawag na, sir Jerry. Dahil yung po ang... Buwang... Oh, matagal mo na kilala. Hindi po. O... Hindi, Yung po, kilala po namin na may tindahan siya. Kaya nga, bakit sir? Di ba dapat Jerry lang o ano? Bakit may sir? Yan po na sabi ko, Mr. Senator po. Anong pumunta siya sa Barangay Hall, si Sir Jerry? Sir Jerry, kagad ang tawag mo? Hindi po. Dito ko lang po nasabi yung Sir Jerry. Ah, okay. Sige, sige. Good afternoon po. Sa mukha po ako nag-examine at saka sa, sa ulo. Puro po mga peklat po yung nakita na namin. MRI, MRA, ano wala pa po. Hindi pa po. Nag-request nag po kami ng CT scan. Yung nakita lang po namin sa, sa examination yung puro po peklat yung dito sa noo. Brought about by severe head injury. Opo, injury po 'yan. Due to injury po yan. So, yung findings nyo, uh were this given to the the police? Ay, hindi pa po. Na, pa? Nasa records po kasi yan. Uh -huh. So, they have to request for it. So aside from the eyes, wala na kayo. Yung dental, yung dental. Yung dental kami na rin po kasi ENT. So yung dental, kung usapan na buhay siya o talagang binangga yung ngipin niya sa isang matigas na bagay. Hindi po makikita yun kasi ang ano po, eh, kulang na po ngipin niya, iba po may basag po. Ano na, Paano na wala yung mga ngipin niyo? Sa pagsuntok po. Pagsuntok ni suntok nila po. Nataw ba kayo ng isang matigas na bagay o inumpog kayo sa... Hindi po, sununtok talaga po. Hindi hmm. po, sununtok. Yung pong babae babae, eh, si, yung asawa ni Mr. Ruiz. Opo, si si Jackie si Franz. Hindi hindi naman kayo lumalaban noon, talagang Hindi po. Tanya takot po niya ako eh, binubugbog po lagi ako. Totoo ba 'yan pag binubugbog kayo, hawak pa kayo ng isang anak? Hindi po, pinuutusan lang po sa Ikaw nang bahala diyan, kaya tell mo, sabi po ng ganun. Binubugbog din kayo sa iba. Opo. Hindi naman kayo nalalaban, hindi kayo naiwas. Hindi na po. Kasi po. wala na kayong lakas. Opo. Pinapakain ba ko kayo doon? <laughs> minsan po, wow, kung may kira sila, pinapakain po sa akin. Ilang ka beses kayo pakainin sa isang araw? As, as, tira -tira as, tira -tira as po. if, hindi mo alam tira -tira na may 4 months. Pero wala sweldo. Wala po. na, si Ruiz. Apat na asawa, moral turpitude. Tapos ngayon, may gana ka pang tatakbo ulit sa eleksyon. Ang kapal naman mo mo, pare. Gusto niya sa eleksyon. Huwag ka na, huwag ka na tumakbo. Ano. Kasi hindi ka na patapat mag-chairman, honest. Kahit nga ikaw, tumakbo ka, kahit alam mo, convicted ka. Kaya sino ngayon ang makapalamukha?